Buksan na natin yung panggilid. Papalitan natin slide piece, pati bola. Ito na yung pampalit natin. Nabili na natin yan. Sliding piece. Ito good pa naman to. Yun lang kasi nalinis na. Eh sabi ng bayaw ko, nalubog daw sa baha kaya chinik natin. Okay naman. Yun lang problema yung filter ayun. Tapos change oil. Palit ng gear oil. Malinis naman. Kaso okay lang yun. Lilinisin natin ulit. Diyan na, nabuksan na. Ito yung panlinis natin. Yung Kubi Super Oil. Yan, degreaser. Edit rin natin yung coolant nito guys. Ito naman eh, papalit natin. Top 1. Tapos, yung langis, lagi tayong, ito yung kinukuha natin lagi yung langis. Yan. Shell Advance. Ayan guys. Yung gear oil. Ito. Castrol. Ayan. Baga naman. Yan yung mga kuha natin. Pati bola. May bola naman ako dito na hindi na nagamit. Yan ang papalit natin dito. Ayan. Ito yung sinasabi ko sa kanya. Tapos palit na din bola. Ayan. Papalitan natin. Kailangan lagi natin din ito, tinitignan din natin. Ayan guys. Bubuksan na natin guys. Ayan guys oh. Ayan guys oh. Magalaw na siya oh. Paralitan na bibili oh. Papalitan natin ng bago. Magalaw na siya. Nakabit na natin. Palitan na natin ng bagong bola. Nya, gas mo. Gas mo. Palit ng bola. Wala na yung bola dati. Naging bola pang basketball na. Ayan na guys. Tigay mo nga. Bomba mo. Yun. Ayos na. Pana natin. Bye. Papatay na dyan. Papatay na. Yan. Oh, nagmukhang bago. Ganda pala nito guys oh. Ito guys oh, recommend ko sa inyo guys. Maganda panlinis guys oh. Ayan oh, ang linis. Ganda panlinis guys. The best. Ito, panlinis. Ngayon coolant naman, papalitan natin ang coolant. Idadrin natin sa kabila.